Tila nakaharap nga ngayon sa kontrobersiya ang content creator at vlogger na si Von Ordona matapos ngang sabihin ng pambansang marites na si Xian Gaza ang mga pahayag na to. Ano nga kaya ang katotohanan sa likod ng naabandonadong dream house ni Von? At may katotohanan nga kaya ang mga haka-haka at chismis na lumalabas sa social media na hindi umano sila totoong tinakbuhan ng contractor, kundi sila daw umano ang totoong lulong sa at sa no, matapos ngang mag-viral ng husto at mapag-usapan sa social media ang ginawa umano sa kanila ng contractor at engineer nila na si Mike Bote, nagpanukala nga si Von sa social media na bulungan umano ang mga kakilala nila na na itigil na ito umano dahil nakakasira ito ng buhay at ang malala pa nga nakakapandamay pa sila ng buhay ng ibang tao. Tulungan niyo akong bulungan lahat ng mga kakilala niyong na itigil na nila yan bago masira ang buhay nila at makapandamay ng iba. Para sa lahat ng mga content creators na nagpo-promote ng alam nyo na ang tama at mali. Huwag tayo magpabulag sa pera na ino-offer nila, lalo lang lulubog ang bansa natin dahil sa mismong kagagawan natin. Kung mapapansin nga, napakaraming netizens ang sumang-ayon sa panukalang ito ni Von, lalo pa't talamak ngayon sa online ang pagpopromote ng sugal. Ngunit ngayong araw nga, tila pinasaringan nga siya ng pambansang marites na si Xian Gaza matapos ngang i-share ni Xian Gaza ang litrato ni Von saan mababasa nga sa caption nito na nagpo-promote din ito ng sugal. Sa comment section nga mababasa pa na tila nangaasar pa si Xian Gaza kay Von at sinabing hindi ko lang basta binulong, pinost ko pa. Nagtanong pa nga ang isang netizen kung magkano daw umano ang inoffer kay Von at nabulag siya. Dito nga mababasa rin ang komento ni Xian na sa kanya daw pala natutong si engineer base nga sa kanyang narinig. At tila hindi pa nga tapos ang revelasyon ni Xian Gaza dahil sa kanyang ang panibagong post, sinabi nga niya na hindi daw totoong nadali ng contractor si Von at sila daw ang totoong lulong sa at naubos sa casino. Ang chismis na nasagap ko pero hindi confirmed ay hindi daw totoong nadali sila ng contractor. Sila daw ang lulong sa at naubos sa casino. Eksena lang daw yan para may dahilan sila sa mga naniningil sa kanila na na-heard ko lang, hindi ko sure. Sunod-sunod nga rin ang mga naging komento ni Xian Gaza sa post at sinabi nga niya yung lulong sa I confirmed. Dahil nga sa post na ito ni Xian Gaza, hindi naman nga napigilan ni Von ang hindi sumagot tungkol sa mga aligasyon ni Xian Gaza patungkol sa kanya. Ani Von, galing ako sa mundo ng noon, kaya nakita ko lahat gaano kabilis kumita ng pera at gaano rin kabilis mawala ang pera. Halos 20 milyon ang highest offer na tinanggihan namin, may commission pa. Simula nung nagkapamilya ako at nakita ko gaano karaming kabataan ang nandito sa social media, dun ako nagdesisyon na di pwedeng involve ako dito.
Kahit maging 1 bilyon ang offer niyan, di ko tatanggapin yan, promise. Pustahan pa tayo. Mabilis naman ngang sinang-ayunan ng mga followers at taga-suporta ni Von ang kanyang mga naging pahayag at sinabing hindi umano pa pwedeng husgahan ng tao base nga sa kanyang mga naging nakaraan. Kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito?
Yan ang trending!